Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata walong daan at labing-anim hanggang walong daan at dalawampu. Kabanata walong daan at labing-anim. Nakahinga ng maluwag si Stephen at sinabing, mabuti naman, nagtutulungan ang pamilya Wade at napakalapit sa Bangko Sentral. Tatawag ako para ibalik ang pera sa iyong card. Sige, medyo gumaan ang pakiramdam ni Charlie. Dalawang minuto matapos ibaba ang telepono, nakatanggap si Charlie ng isa pang text message sa kanyang cellphone. Minamahal na Ginoong Wade, ang twenty-one point nine billion ay na-credit sa iyong Black Gold Card account ngayon. Nakahinga ng maluwag si Charlie nang bumalik ang pera. Ngunit pagkatapos ay isa pang malubhang problema ang pumasok sa isip. Ninakaw ni Elaine ang card niya. Sinubukan ang sarili niyang password. Nakita rin niya ang malaking balanse sa kanyang card. Kung alam ni Claire ang pangyayaring ito, paano ito ipapaliwanag sa kanya? Sa pag-iisip nito, lumamig ang ekspresyon ni Charlie. Si Elaine, iniisip na siya ang ina ni Claire. Matagal na niya itong tiniis, pero siya ay sobrang naglalaro talaga ngayon. Hindi niya dapat siya pinakawalan ngayon ng madali. Kaya agad niyang tinawagan ulit si Isaac. Sa kabilang dulo ng telepono, magalang na tumunog ang boses ni Isaac. Master Wade, ano ang iyong order? Galit na sinabi ni Charlie, turuan ng leksyon ang aking biyenan. Ninakaw ang aking black gold card, at hinalughog ang twenty-one point nine billion. Tuturuan ko siya ng leksyon. Mangyaring tulungan akong makipag-ugnayan sa departamento at makipagtulungan. Sinabi agad ni Isaac, Master Wade, pakibigay sa akin ang mga order mo. Ipinaalam kaagad ni Charlie kay Isaac ang kanyang mga pagsasaayos at sinabing, kailangan mong gawin ang arrangement para sa akin, huwag kang mag-trip, naintindihan mo ba? Naiintindihan ko, Master. Sa V I P room ng Citibank. Paulit-ulit na ni-refresh ni Elaine ang kanyang mobile banking. Sa mobile banking sa oras na ito, mayroon lamang isang nakakaawa na tatlumpu't dalawang sentimo. Ang iniisip lang niya ay ang twenty-one point one billion na dumating, para magawa niyang maabot agad ang rurok ng kanyang buhay. Gayunpaman, pagkatapos magsipilyo ng mahabang panahon, lumipas ang sampung minuto, at ang pera ay hindi pa dumating. Hindi niya maiwasang mairita, at papagalitan na sana niya si Dong Tao, biglang nakatanggap ng tawag mula sa kaibigan.
Hoy, Elaine, magmumukha ka ba bukas? Bubuo kami ng grupo at pumunta ng magkasama. Elaine disdainfully said, making face. Anong klaseng mukha? Anong klaseng mukha meron ako nahaharap sa inyo? Ano sa tingin mo? Agad na nag-iba ang boses ng kabilang partido. Ano ang ibig sabihin ng mga salita mo? Napangiti si Elaine. Ano ang ibig kong sabihin? Sinasabi ko sa iyo na ang pagpunta sa isang beauty salon para magpa-facial ay kung ano ang ginagawa ng mga taong katulad mo. At gusto kong direktang bilhin ang beauty salon, at pagsilbihan ako ng mag-isa. Hindi kita susundan sa hinaharap. Ang ganitong uri ng tao ay gumuhit ng linya. Hindi makapaniwalang sinabi ng kabilang partido. Elaine, nababaliw ka na ba? Ikaw lang at bibilhin mo pa ang beauty salon? Nananaginip ka ba? Umiling si Elaine at may pakiramdam ng pagiging superior. Wala akong masasabi, sinasabi ko sa'yo, iba na ngayon si Elaine. Hindi mo maisip ang pera na mayroon ako sa buhay na ito. Ngumiti ang kabilang partido at sinabing, sa tingin ko dapat kang uminom ng gamot. Pagkatapos niyang magsalita ay agad niyang ibinaba ang telepono. Walang pakialam si Elaine nang mabitin siya. Ngayon siya ay lumulutang sa lahat, tulad ng ganitong uri ng mahirap na kaibigan, hindi mo na kailangang hawakan, kung makikita niya siya sa hinaharap. Kaya't uminom siya ng Top Blue Mountain Coffee at pinanood si Dongtao na pinagalitan. Bilisan mo, bilisan mo. Hindi pa dumarating ang pera, ano ang ginagawa mo? Maniwala ka man o hindi, tatawagan kita bukas. Huwag gawin ito. Inis na inis si Dongtao sa mayabang na ugali ni Elaine. Pero kagatin lang niya ang bala at sinabi, Madam, mangyaring maghintay ng ilang sandali, ang Bangko Sentral ay maglalaan ng oras upang makitungo. Hindi makatwiran ang sinabi ni Elaine. Wala akong pakialam sa iyong mga dahilan. Maaari mong malaman kung ano ang nangyari doon, kung hindi ay magbibigay na lang ako ng milyon para patayin ka. Kabanata walong daan at labimpito, natakot si Dongtao kay Elaine, at walang magawang sinabi. Kung gayon tutulungan kitang tingnan ang aming pag-unlad. Kung naiulat ito sa Bangko Sentral, hindi ko mahanap ang natitira. Nabalisa si Elaine, kaya sinabuyan niya ng kape ang mukha nito at nagmura. Bilisan mo, ano ang lahat ng ito? Mamatay na ang nanay mo. Sumigaw si Dongtao nang mainit ang mukha. Sa kabutihang palad, ang kape ay hindi masyadong mainit, kung hindi ay nasunog na ang kanyang mukha. Galit na galit siya, ngunit talagang hindi siya naglakas loob na pukawin ang isang napakalaking babae, kaya magagawa niya lamang ay magpakumbaba at nagsabi, Sandali, tutulungan kitang makita ang pag-unlad. Pagkatapos na ipasok ang system at sinuri, sinabi niya na nagulat.
Hindi. Itong pera ay nagpapakita na ibinalik ito ng Bangko Sentral. Ano? Saan binalik? Sinabi ni Dong Tao, ito ay ibinalik sa iyong black gold card. Ano? Sinampal ni Elaine si Dong Tao at nagmumura. Anong problema mo, bastard ka? Bakit ibinalik muli ang pera ko? Si Dong Tao ay isang matandang guro na naagrabyado. Siya ay umiyak at umiyak, "Madam, hindi ko talaga alam. Hindi ko alam kung bakit ibinalik ng Bangko Sentral sa Black Gold Card. Anak ka ng nanay mo." Hinampas ni Elaine ang mesa at sumigaw. Bilisan mo at ilipat mo sa akin muli. Baka masira ko itong bangko. Sa oras na ito, si Elaine ay puno ng pagmamadali na makuha ang twenty-one point nine billion. Kahit tumayo ang kanyang ina sa kanyang harapan, siya ay sisipain ng walang pag-aalinlangan. Naisip niya na ang pera ay darating sa lalong madaling panahon, ngunit hindi niya pinangarap na ang Bangko Sentral ay ibinalik muli ang pera sa Black Gold Card. Anong klaseng pandaraya? Sa sandaling ito, may nagmamadaling yabag sa labas ng V I P room. Maya-maya pa ay bumukas ang pinto. Isang grupo ng mga pulis na may mga baril ang mabilis na sumugod na may dalang mga ammunition at nagtanong. Sino ang gumamit ng Black Gold Card ngayon lang at naglipat ng pera? Natakot si Dong Tao at nanginginig na itinuro si Elaine at sinabing, "Itong babae na ito, ano ang problema?" Hindi siya pinansin ng pulis at direktang sinabi kay Elaine, "Ano ang pangalan mo?" Nang makita ni Elaine ang mga pulis na paparating, nagulat siya at nataranta. Ano ang nangyayari? Tumawag si Charlie ng pulis. Ako ang kanyang biyenan. Labag ba sa batas para sa isang biyenan na kumuha ng pera mula sa kanyang manugang? Nang siya ay natigilan, ang pulis ay muling nagtanong. Ano ang iyong pangalan? Naguguluhang sabi ni Elaine. Elaine ang pangalan ko. Malamig na sabi ng pulis. Elaine, right. Opisyal ka na ngayong inaresto namin, dahil sa pinaghihinalaang lumahok sa isang malaking kaso ng pandaraya sa bangko. Pagkatapos nito, sumigaw siya sa dalawang tao na nakapaligid sa kanya. Gapusin mo at alisin siya. Nang marinig ito ni Elaine, namutla ang mukha niya sa takot at sinabi, Mister Police, ito ay misunderstanding, dumating lang ako para mag-transfer ng pera, hindi akin ang card at hindi ko niloko ang bangko. Malamig na sinabi ng opisyal. Sabihin natin na ang mga bagay na ito, pagdating mo sa silid ng interogasyon. Bilang mga lingkod ng bayan, hindi kami magkakamali sa sinumang mabuting tao, ngunit hinding-hindi namin hahayaan ang sinumang masamang tao na manloko. Kabanata eight one Nagmamadaling sumigaw si Elaine. Hindi akin ang card na ito, ang card na ito ay pagmamay-ari ng aking manugang. Ang pangalan ng manugang ko ay Charlie. Nagkakamali ka, malamig na sinabi ng opisyal. Sinasabi ko sa iyo, ang card na ito ay peke, na galing sa isang high-tech na grupo ng mga kriminal ng bansa. Espesyal itong ginamit upang mandaya sa mga bangko, ng malaking halaga ng pera. Ito ay international case, sumali kami sa International Criminal Police Organization ng dalawampu't tatlong bansa. At ito ay sinisiyasat. Dalawang taon na ang nakalipas, at ngayon ay sa wakas oras na para ang Soro, upang ipakita ang mga paa. Ngayong nariyan na ang ebidensya, naglakas loob ka pa ring mag-deny. Biglang bumagsak si Elaine. Peke yung card na yan? Sinabi niya lang. Charlie, itong dam na mabahong isda, paano siya magkakaroon ng twenty-one point one billion na pera? Ito pala ay isang kasinungalingan. Ang punto ay, pakikinig sa pulisya, ang card na ito ay tila kasali sa isang major international na kaso. Pinagsamang pagsubaybay ng Interpol sa dalawampu't tatlong bansa. Masyadong malaki ang laban na ito, tama ba? Kung iisipin talaga nila ang ginawa niya, hindi nila siya mabaril. Sa pag-iisip nito, lumuhod si Elaine sa lupa at nanginginig na umiyak. Mga kasama, ginawa niyo talaga akong mali. Ako ay isang ordinaryong mamamayan na masunurin sa batas. Ang card na ito ay binigay sa akin ng aking manugang, ang manugang ay walang ginagawa buong araw at nandadaya kahit saan. Dapat mahuli mo siya at ibigay sa akin ang aking kawalang kasalanan. Pagkatapos niyang magsalita, dali-dali niyang sinabi, nasa Thompson Villa A zero five ang Charlie na ito. Pumunta ka at kunin mo siya. Mas mabuting hatulan siya ng habambuhay na pagkakakulong. Hindi ako mahilig makakita ng bastard na naman sa buhay ko. Malamig na sumimangot ang nangungunang pulis. Mabilis mong inalag ang palayok. Hindi namin kilala si Charlie, alam lang namin na ginamit mo ang card na ito. Ginamit mo ang card na ito para dayain ang Citibank ng twenty-one point nine billion. Sa kabutihang palad, maaga naming natuklasan ito at naharang ang paglipat sa oras. Kung hindi, magtatagumpay ka. Maghihintay kang maupo sa bilangguan sa pagkakataong ito. Tuluyan ang bumagsak si Elaine. Bumagsak siya sa lupa at umiyak ng malakas. Kasamang pulis, ako ay talagang inosente, ako ay mali. Habang nagsasalita siya, biglang bumuhos ang isang tasa ng tsaa sa mukha ni Elaine. Si Dong Tao ay sumugod at sinipa si Elaine sa lupa gamit ang isang sipa.
Pagkatapos ay sumugod siyang baliw at hinampas ang mukha niya, naghihysterical na sumisigaw. Damn, sinungaling ka, bank leader din ako, ako ay sinigawan mo, binuhusan ng kape ang mukha ko, at sinampal mo ako sa mukha, papatayin kita. Nagmamadaling hinila ng dalawang batang pulis si Dong Tao, nang si Elaine ay duguan at kakilakilabot. Sinabi ng pinuno ng pulisya sa oras na ito, Okay, dalhin ang mga tao sa kotse at bumalik sa bureau para sa paglilitis. Si Elaine, na may bahid ng dugo sa mukha, ay kinaladkad ng dalawang pulis, ang kanyang mga paa ay dumulas sa lupa. Ang kanyang bibig ay nabaliw at sumigaw sa isang nakakaawa na boses. Ako ay nagkasala. Ang card ay hindi sa akin. Ang card ay kay Charlie. Ano ang ginagawa mo sa akin? Bakit ayaw mong hulihin ang bastard na yon? Napatulala ang mga tao sa buong lobby ng bangko sa eksenang ito. Si Elaine ay walang pakialam sa kahihiyan. Sumigaw ang wow wow rusher. Tulong, ako ay nagkamali. Dapat kang magpatotoo para sa akin. Natigilan ang lahat. Nagpapatotoo, anong patunay na kilala nila siya? Sa oras na ito, malamig na sinabi ng pulis na namumuno sa pangkat. Sinasabi ko sa iyo, kahit na ano ang gagawin mo, ito ay walang silbi. Pagdating mo sa police station, may naghihintay sa iyo para sa interogasyon. Ipinapayo ko sa iyo na panatilihin ang iyong lakas. Ang nabahiran ng dugo na si Elaine ay parang isang rakshasa, desperado na kumawala mula sa pagpigil ng pulis, at sa mga posas na sumisigaw. Tatawag ako. Gusto kong tumawag sa aking anak na babae. Hayaan ang aking anak na babae, na dalhin ang sinungaling na manugang upang tanggapin ang krimen. Pagkatapos ay malalaman mo na ako ay inosente. Direktang kinuha ng pulis ang telepono sa kanyang bulsa, at malamig na sinabi. Ikaw ang pangunahing sospek sa isang malaking international criminal case. Sa aming interogasyon at sa paghawak ng kaso, wala kang karapatang makipag-ugnayan sa sinuman. Pagkatapos noon, pinatay niya ang cellphone ni Elaine at sinigawan ang dalawang pulis na naroon para kaladkarin si Elaine. Bilisan mo at isakay mo siya sa kotse, bilisan mo. Diretsyong binuhat si Elaine, binuhat palabas ng lobby ng bangko. Inilagay ito sa likurang upuan ng sasakyan ng pulis. Kaagad, isang grupo ng mga sasakyan ng pulis ang umalis papunta sa istasyon. Kabanata walong daan at labinsyam, sa istasyon ng pulisya ng Oris Hill. Pagdating na pagdating ni Elaine, diretso siyang dinala ng crime team para sa interogasyon. Nang makita ang mga salitang grupo ng kriminal, nanginginig si Elaine sa gulat.
Dahil dinala si Elaine hanggang sa silid ng interogasyon ng istasyon ng pulis, nataranta siya at malapit ng mag-collapse. Ang buong katawan na mayabang ay nawala na parang manok na natalo. Sa silid ng interogasyon, ang maliwanag na ilaw ay sumikat sa mukha ni Elaine. Nakaupo sa tapat ang ilang mga pulis mula sa pangkat ng krimen. Malamig na sinabi ng isa sa kanila kay Elaine. Ang sospek na kriminal, Elaine, ikaw na ngayon ang unang sospek at ang tanging sospek ng isang high-tech na kriminal gang sa bansa. Kailangan mong ipaliwanag ang totoo ng iyong kriminal na proseso, kung hindi, kung ano ang naghihintay para sa iyo, ay magiging isang makatarungan na pagsubok. Sa sandaling ito, agad na nagsimulang umiyak si Elaine. Kasama, mali ang nahuli mong tao. Si Charlie ang suspect. Hindi, siya ay isang kriminal, ako ay isang mabuting mamamayan na sumusunod sa batas. Ang card na ito ay ninakaw ko sa bulsa niya. Kumunat ang noo ng pulis at nagsabi, sabi mo manugang mo, maniniwala ba kami sa'yo? Nakadikit ito sa'yo, at dinala mo ito sa bangko para mag-withdraw ng pera. Ikaw ang pinakamalaki na pinaghihinalaan. Ang isa pang pulis sa tabi niya ay ngumiti at nagsabi, nakikita ko itong si Elaine, dahil ang nabunyag na ang sitwasyon, gusto mo bang hilahin ang iyong manugang para itaas ang iyong bag? Pagkatapos noon, pinagmasdan niya si Elaine at malamig na sinabi, maaari mo pang ang gawin ang gayong kabaliwan na bagay. Masyadong hindi makatao, tama ba? Mali ang sigaw ni Elaine. Totoo ang sinabi ko, sinungaling talaga ang manugang kong si Charlie. Siya ay pinakamahusay sa mga scam at pagdukot, at tiyak na siya ay isang kriminal. Hinampas ng pulis ang mesa at galit na sinabi, sa tingin ko ikaw ang kriminal. Sasabihin ko itong muli, maging maluwag sa pag-amin at mahigpit sa paglaban. Sabik na umiyak si Elaine. Mamang pulis, umamin na ako. Kung kalahati ng sinabi ko ay hindi totoo, ikulong niyo ako. Galit na sumigaw ang pulis. Ito ang istasyon ng pulis, sa tingin mo ba ito ay templo? Bigyan mo ako ng isang sumpa sa langit? Sinasabi ko sa'yo, bilisan mo at ipaliwanag ang iyong nakatataas na pamilya. Susunod na pamilya at mga kasabwat at ilink ang chain ng krimen ng iyong organisasyon. Hayaan mo akong magpaliwanag ng malinaw ang lahat. Ngayon ang International Criminal Police ng dalawampu't tatlong mga bansa ay nangangailangan na pumunta ka sa bansa para sa investigasyon. Kung lalaban ka hanggang dulo, gagawin naming ibigay ka sa U S Police at hayaan silang dalhin ka sa U S para sa interogasyon.
Hayaan mo akong sabihin sa iyo na ang pulisya ng Amerika ay napakarahas sa pagpapatupad ng batas. Madalas nilang gamitin ang pagpapahirap para kunin ang mga pag-amin. Sabihin ang lahat para sa iyong sariling pagpapala. Napasigaw si Elaine sa takot. Mamang pulis, talagang namali ako. Paano ako pupunta sa aking susunod bahay? Nagnakaw ako ng bank card ng aking manugang, at pagkatapos ay naaresto ako dito. Mangyaring huwag mo akong ibigay sa American Police. Tumayo ang pulis at sinabi sa iba. Laganap ang saloobin ng kriminal na si Elaine. Tumanggi siyang ipaliwanag ang mga krimen ng pamemeke ng mga bank card, at international na panloloko. Una, ilagay siya sa detention center at hintayin ang karagdagang investigasyon. Si Elaine ay natakot at umiyak, lumuhad sa lupa at nagsimulang magwisik. Kung hindi ka pupunta sa detention center, hindi mo maaring magkamali ang mabubuting tao. Kung nagkamali ka, ako ay mamamatay kasama mo. Tumingin ang pulis kay Elaine, na nakahiga sa lupa at nag-aatubili na bumangon, at malamig na sinabi. Ilagay mo siya at direktang isara ang detention center. Opo, ang iba naman ay pinatayo agad si Elaine na parang patay na baboy, at walang kwenta na sumigaw si Elaine para sa ama at ina. At direktang ipinadala sa Oris Hill City Detention Center. May tatlong detention center sa Oris Hill, na dalubhasa sa administratibo at criminal detention, pati na rin ang mga bilanggo na hindi pa nalilitis o may short sa pangungusap. Pagkatapos ng paglilitis, ang mga bilanggo na may mas mahabang sintensya ay direktang inililipat sa bilangguan upang magsilbi sa kanilang mga pangungusap. Kabanata walong daan at dalawampu, ang tatlong detention center sa Oris Hill ay gumaganap ng kanilang mga tungkulin. Ang isa ay nakatuon sa pagpigil sa mga lalaking sospek, ang isa ay nakatuon sa pagpigil sa mga babaeng sospek, at ang isa ay nakatuon sa pagkulong sa mga kabataang detenido. Matapos arestuhin ang apat na miyembro ng pamilya Wilson sa hapon, sila ay ipinadala sa dalawang detention center. Ang matandang ginang Wilson at Wendy ay pumunta sa Women's Detention Center, habang sina Noah at Harold ay sa Men's Detention Center. Noong una siyang pumasok sa selda, hindi pa rin komportable si Missus Wilson. Pagkatapos ng pagkakulong, naupo siya sa isang simpleng kama, iniisip ang kanyang karanasan sa panahong ito. Sa panahong ito, ito ang pinakamalaking sakuna para kay Ginang Wilson at sa pamilya Wilson. Ang pagsusumikap at mga kabaong ni Missus Wilson sa buhay ay tinatakan lahat ng korte, at ang kanyang anak ay tumanggi na tumira siya sa Thompson Villa, at hinuli siya ng pulisya.
Sa paghawak sa bilangguan, ang mga bagay na ito ay nagpaisip sa kanya ng higit pa sa galit. Naka-cross-legged sa higaan, iniisip ang masakit na lugar, hinampas niya ang kama sa kawalan ng pag-asa. Umiiyak ng malakas, napakalaking kasalanan ang nagawa ko, ang aking pamilya ay nabangkarote. Ang aking anak ay hindi ako sinuportahan, at ipinadala ko ng aking manugang na babae sa detention center. Ito ay sumpa ng walang galang na anak. Ito ay para mamatay ako sa detention center. Umupo sa tabi si Wendy, galit at malungkot din, at umiyak na nagsabi, Lola, ang pangalawang tiyo ay hindi naman ganito dati. Noon ay sinusunod ka niya at hindi kailanman nangahas na lumaban. Bakit siya ganyan kalupit ngayon? Malamig na bumuntong hininga ang matandang Missus Wilson, at galit na sinabi. Ang vixen ni Elaine ang nagdusa ng libong espada. Hindi mapalagay ang vixen na ito simula nang ikasal siya sa ating pamilya. If it weren't for her, to stop him this time, si Jacob ay siguradong papayag na manirahan tayo sa villa. Sa sinabi nito, muling nalungkot ang Lady Wilson, pinunasan ang ulap ng luha at umiyak. Ako ay napaka-faithful talaga. Kapag pumunta ako doon at makilala ang matandang guro, kung alam niyang pinilit akong patayin ng aking manugang na babae. Hindi alam kung gaano siya maawa sa akin. Ang lola at apo ay nasa selda ng bilangguan, nagdadalamhati sa kanilang mga puso at umiiyak. Dahil masyadong matanda ang Lady Wilson, bihirang makakita ng sinuman ang mga bilanggo sa parehong selda, na nasa detention center pa rin sa ganoong edad. Kaya't sila ay dumating upang mag-usisa. Kabilang sa kanila ang isang matangkad at malakas na nasa katanghaliang gulang na babae, na nakasquat sa loob ng selda ng tatlong buwan. Siya ang amo ng selda na ito. Lumapit siya sa kanya at nagtanong, Lady Wilson, napakasama ba ng iyong manugang? Ilalagay ka sa detention center? Ano ang nangyayari? Ano ang meron? Sabihin sa amin ang tungkol dito. Kapag may nagtanong, nagtipon-tipon din sa harap ang ibang mga preso sa selda ni Missus Wilson. Sila ay orihinal na isang grupo ng mga matatandang babae na mahilig sa chismis, at ang kanilang paboritong chismis ay ang mga maikling kwento ng mga magulang. Kaya lahat sila ay dali-daling pumunta sa harapan, tinusok ang kanilang mga tenga, at naghintay na marinig ang mga sumusunod. Sa oras na ito, wala nang mailabas si Missus Wilson sa masamang apoy, na humahawak sa kanyang tiyan. Nang marinig niya ang napakaraming tao, na dumarating upang magtanong, umiyak siya at umiyak. Sinasabi ko sa inyo, ang aking buhay ay bitter talaga. Ang aking manugang ay sadyang hindi tao. Siya at ang kanyang walang hiya na basurang manugang na lalaki, kami ay na-frame, ginawa kaming isang malaking pamilya sa Ores Hill na may maitim na mukha.
Hakbang-hakbang na nagtutulak sa amin sa pagkabangkarote, kami ay may utang, pati ang aming bahay ay kinuha ng korte. Malamig na sinabi ng matabang babae. Bakit may mga masamang tao? Biglang namula ang matandang Missus Wilson at galit na sinabi. Napakasama nila, napakasama nila. Ako at ang aking mga apo ay pinalayas ng korte upang mawala ng tirahan, ngunit ang kanilang pamilya ay bumili ng villa sa Thompson First Class, nagkakahalaga ng higit sa isandaang milyon. Ang aming pamilya ay walang mapupuntahan, ngunit ang kanilang pamilya ng apat, ay natutulog sa higit sa isang dosina na mga kwarto. Akala ko sila ay sarili kong mga anak na lalaki at babae. Kahit na ano, hindi nila magawang makikita akong nakatira sa kalye. Kaya tumakbo ako papunta sa kanila. Sino ang nakakaalam, hindi lamang kami ay matalo, pinagalitan at sinipa, at tumawag din ng pulis. Sinasabi na sinira ko ang tahanan at nagbunsod ng kaguluhan, at hayaan ang mga pulis na arestuhin kaming lahat. Nang marinig ito ng matabang babae, kinuyam niya ang kanyang mga kamao at galit na sinabi. Ako si Gina Jones, ayaw ko sa mga bastard na hindi gumagalang sa matatanda. Kung hindi dahil sa ang aking bayaw, ang aking biyenan ay hindi maaaring magpakamatay. Sa pamamagitan ng pag-inom ng pesticide. Kaya hinatulan ako ng sampung buwan na pagkakakulong dahil sa pagkamatay ng aking ina. Pinasabog ko ang aking bayaw. Sa pagsasalita tungkol dito, ang mga mata ni Gina Jones ay napuno na ng galit at luha. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabing, Lady Wilson, huwag kang umiyak. Kung may pagkakataon akong makita ang iyong manugang, mamartilyuhin ko siya hanggang mamatay para sa iyo.